Hello guys! Welcome to another vlog. So ito yung biyahe kong pauwi ng probinsya. Late upload na ito, noong December pa ito eh. Ayan, umalis na tayo ng Cubao papunta ng Laguna.
Guys, ito, bubuksan na yung ano, nandito yung aking bagahe.
Tapos pagdating dyan sa Laguna, lilipat na ng bus papunta na ng Naval.
Dito to sa Laguna.
Maglilipat ng bagahe, so another gasto.
Lilipat ng Panabal na. Ayan, yan, yan.
Katulad ko na marami akong bagahe, ay talaga namang maglalabas ka ng pera.
Tatay akin yan.
Kaya nagbus ako guys kasi nga madaming bagahe, eh, pag eroplano, mas mahal yan. Ayan yung mga gamit ko.
Yan si tatay. Ayan guys, so nadiskarga na yung bagahe.
Dalawa o tatlong karton yata yung malalaki. Tapos kaingat-ingatan ko yung maliit na karton kasi yung chandelier.
Ililipat yan sa bus na papunta ng Naval.
Ayan guys. Hindi pa masyadong haggard dyan. Umabot yan ng ano eh. Mga almost 3 days. Ayan oh. Naghihintay kami dyan sa terminal sa Laguna. Kasi matagal dumating. Dumating kami dyan mag alas 12 o alauna ba? Parang ganon. Eh dumating yung bus na papuntang Naval alas 4 na. Kaya mahirap. Ayan. Iimot-imot na lang muna habang naghihintay ng bus na papunta ng Naval. Ayan guys, imot-imot.
Ayan guys, yung bus pa na Naval, 3 o'clock na. Ito yung sasakyan ko. Ayan yung bagahe ko. Ayan si Kuya. Oh. Ito yung bus. Ayan. Ayan. Pati ito kuya. Ayan, nandun na. Kakarga na, ayan. Ayan, ayan. Kakarga na ni Kuya. Ito yung bus. Guys, ito yung tao.
Iniiwan lang yung bag guys sa upuan, no, na may lamang 400K. Ayan.
Ayan na guys.
Ito, ayan, nagsisiksikan na kasi palabas na yan.
Sasakay na yan ng ferry. Anong oras na ba?
Papunta na doon sa ferry. Gabi na yan guys, mag alas 11 na yan ng gabi.
Ulan. Papunta na sa ferry.
Ayan, lumakad na. Umuulan.
Ayan guys. Umuulan. Bakit? Ay. Umuulan. Ay guys. Daming tao. Yan, tatawid yan papuntang Samar. Gabing-gabi na. Tapos umuulan pa. Ayan na guys, nakalabas na kami.
Ayan guys, nakarating na kami sa Allen, Samar.
Oh, sorry.
Alauna na yan ng madaling araw.